Akala ko naman, hanggang dito lang puputulin.
Ah.
Aba, nagising ko sa ospital, ba't ako kaya sino naman na rin ako?
Namin dati na karyador. Dati ang lakas pa nun, 3 taon nakakalipas yan, no?
Oo, baka may...
Nagkakaryada pa tayo, no? Bagong sweldo kasi tayo ngayon, mga Ka Agri. <laughs> Siyempre, bagong sweldo tayo, mag-share tayo. Mga si Kuya Jun. Kumusta po si Kuya Jun? <laughs> Mga Ka Agri. Ang puso mo, chiririririri, chiriririri, chiriri. Kuya, kumusta po? Andiyan po ba si Kuya Jun? Mga Ka Agri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kailan nyo man ito mapapanood, mga Ka Agri. Pasok tayo. Mga Ka Agri, si Kuya Jun, kilala niyo si Kuya Jun, yung dating tinulungan namin ni Kuya Jun, kumusta? Ano lagay? Ano po ba nangyari sa inyo? Ba't nagkaganyan naman eh paano?
Naputol.
Eh bakit?
Eh, nung ka kasi, may inalis siya darili.
Sa ano, sa...
Oh, ito. Yung kwa, 5 ng Pebrero. February 19, inalis di kabila.
Bakit nga po inaalis?
Diabetes.
Ah, may diabetes na po kayo.
Oo eh.
Yan.
Saka ngayon, lumala. Pinutol lang ng February 19.
Mga Ka Agri, kilala niyo si Kuya Jun, mga Ka Agri, siya yung tinulungan namin dati na karyador. Dati ang lakas pa nun, 3 taon nakakalipas yan, no?
Oo, baka may 4 na taon na ngayon, 2020.
Nagkakaryada pa tayo, no? Ah,
Ako nakanapit pa kami ito.
2020 ba yun? Hindi. Ibig sabihin, nung nakakaryada, nung unang kilala ko sa inyo.
Eh, mga 3 taon na.
3 taon, ano?
Kulang, ganun.
Oo nga.
Ito na putol nung February. Nagising ako eh.
Oo.
Ito na lang kako, kala ko naman. Hanggang dito lang puputulin.
Ah.
Aba, nagising ko sa ospital, ba't ako kaya sino naman na rin ako? Itinira sa akin. Ay, alam magagawa eh.
Ah.
Baka daw pag dito tinira, a-adjust na naman, panibagong hirap na.
Kaya inano na doon.
Walang di sa ganito naman po eh.
Eh, diabetes po eh. Di paano nagagamot na kayo?
Oo, nagagamot. Bago pagkakasamaga, at saka nung karga, hindi na nga ako uminom ng gamot sa sugat at alang ang budget eh.
Oh. Mga Ka Agri, si Kuya Jun, siya yung boss, kamusta? Kamusta ba yung kalabaw mo?
Okay naman po.
Okay naman. Mga Ka Agri sila.
Sakto ah. Hakot ah.
Hakot ba kayo ngayon?
Oh.
Oh, tama-tama pala, makasama muna mga Ka Agri. Mga Ka Agri, nandito tayo para tulungan ng bigyan si Kuya Jun ng konting pambili ng gamot niya, mga Ka Agri. Ito naman po hindi, Kuya Tata Jun, ito naman po hindi malaki. Pero galing po ito sa puso ko, ha. Bibigyan ko lang po kayo ng ano, Bagong sweldo kasi tayo ngayon, mga Ka Agri.
<laughs>
Siyempre, bagong sweldo tayo, mag-share tayo, mga Ka Agri. Ito naman po hindi malaki, 3,000 lang po ito, Tata John.
Opo.
Sana po eh pagdamutan nyo na, ano.
Opo.
Sana po yan ay makatulong sa inyo, ano po.
Ay, opo. Salamat po, Ka Agri.
Maraming maraming salamat po, Kuya Jun, ah.
Huwag kayo kayong <laughs>
Tapos eh, may pupuntahan pa akong bata doon at tutulungan ko rin, mga Ka Agri.
Saan ho ba?
Doon sa may, dyan sa Tramo. Tramo Manggaan.
Ano po nangyari doon?
Ewan ko po, hindi nakakakilos, nakaganon lang. Ewan ko po, pupuntahan ko nga eh.
Ah, ako nga po ang anong ko.
Naglapit lang na sa...
Parati lang ganito, nakakainip.
<laughs> Sana po maging, yun naman pong tao, Tata John, hanggat nabubuhay yan, eh may pag-asa. Meron pang pinagagawa sa inyo yung Panginoon Diyos. Huwag po kayo mawawala ng pag-asa.
Opo, salamat po.
Sige po, mag-ingat ya.
Salamat po, Ka Agri. Huwag po kayong <laughs> sa akin.
Ako. Mga Ka Agri, hanggang dito na lang yung vlog ko, mga Ka Agri. <laughs> Maraming maraming salamat. Sana maging okay lang si Tata John. Thank you very much.